Unang Huwebes na naman ng buwan, kaya alam na dis mga best, Dear Bes na naman! Hindi ko na patatagalin pa, simulan ko nang basahin ang sulat ng ating sender of the month. Hindi naglagay ng pangalan yung ating sender of the month kasi anonymous daw siya.
Oh no!
Dear Bes, isa akong O F W sa gitnang silangan. Hahay Bes, pagod na pagod na talaga ako mangibang bansa, pero wala akong magawa dahil matindi ang aking pangangailangan dahil sa kahirapan. Kung di kasi ako mag-abroad, Bes, ay wala akong ibang gagawin sa Pinas kundi nakatunganga at nakatulala dahil walang pera. Ang hirap ng buhay sa Pinas pag walang pera at walang magbibigay ng pera. Ang hirap din kumita sa Pinas, Bes. Ang hirap maghanap ng trabaho. Ang hirap maging mahirap sa Pinas, Bes. Ang mahal ng mga bilihin, pero ang liit ng sweldo. Kaya masisisi mo ba ako, Bes, kung mangibang bansa ako? Di ko talaga gusto ang mag-abroad, Bes, dahil ayoko mapalayo sa pamilya ko. Pero wala akong choice, lalo na ako lang ang inaasahan ng magulang ko na matanda na din. Ganun lang kaikli ang sulat ng ating sender of the month. Gayon pa man, maraming maraming salamat, sender, sa pag-share ng iyong buhay. Maraming maraming salamat, sender, sa pagpapadala ng iyong sulat tungkol sa iyong buhay. Tungkol sa tanong mo kung masisisi ba kita kung mangibang bansa ka, ay hindi kita masisisi dahil alam ko mismo bilang isang mahirap na mahirap ang maging mahirap sa Pinas at mahirap maghanap ng trabaho. Kaya alam ko yung sinasabi mo dahil mahirap ako. Kaya naiintindihan kita, Bes. Ganun talaga ang buhay. Kaya ang masasabi ko lang ay laban lang. Enjoy life lang. Hindi naman kailangan puro trabaho lang. Pag may time, enjoy-enjoy din ang life. Huwag puro trabaho lang. Kahit mahirap ang buhay, Bes, i-enjoy mo pa rin ang buhay. Huwag ma-stress dahil maikli lang ang buhay at walang rewind sa buhay. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood at nakinig ngayon. At uulitin ko, maraming maraming salamat, sender, sa pag-share ng iyong sulat. See you next unang Huwebes ng buwan!
Thank you for watching. Don't forget to subscribe to get updates for a new video.